Nagpapadagos pa ang investigasyon kan Naga City Police Station sa nangyaring panghabon sa harong kan sarong sesenta y siyete anyos na retired college professor kan Zone six Barangay del Rosario, Naga City. Natabag kan mga sospek ang poko mas o menos two hundred seventy-one mil pesos na kantidad nin mga gamit, arog kang folding bike, airsoft pistols, mga branded na relo, perfumes, alahas asin iPhones. Base sa inisyal na investigasyon, wara sa harong ang pamilya kang mangyaring insidente dahil sa sarong pagtitipon na pig-atindiran sa Sipocot, Camarines Sur. Alagad kang pagbalik pasado alas sais nin banggi, saka sana nadiskubre ang panhahabon.
Katabi po kasing bintana, ano sana, steel window yung bintana. Ang problema po, na ano nila, na sinira po yung screen. May screen po doon sa buksan yung steel window, tapos dinukot po yung lock ng pinto. Uh, may ano po sana, kandado yung pinto. Ang problema po, uh, naiwan ng may-ari yung susi doon sa nakalock na pinto sa likod.
Pigtutubudan na dai mababa sa duwa o tulo katawo ang nasa likod kang panghabon. May C C T V alagad dahil subot napansin ini kan mga sospek, magin ang memory card kaini ang tinabag man.
May C C T V po sana na nakakuha. Ang problema po, yung C C T V, uh, nakita ng mga suspect. Ah, sabi daw kasi, pag yung C C T V nakakita ng tao doon, lalo kung hindi taga siguro ano, tumutunog po ang C C T V. Kaso po, ang nangyari doon sa C C T V, kinuha po yung S D card.
Katakod kaini, nangapudan ng pulisya sa kung sisay man na nakailing o pwedeng makatabang na mapadali ang saindang investigasyon, magpasiring sana sa saindang hepatura. Mantang nagpagirumdum man ang otoridad na pirming maging rigmat asin pasiguruhon pirmi na sarado ang harong, lalo kung maharali tanganing malikayan ang siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.